이게 사...
<laughs>
너네들 어렸을 때 가난하게 살았던.
그렇지. 그루랑 이렇게 된 거야. 그렇지. 그렇지.
자!
더러워네. <laughs> 더러워.
자!
종우야, 콧물 닦아. 콧물 닦아야지. Sinipon po si Jongo mga kabisdak. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog!
이렇게 이렇게 이렇게.
This is, this is, <laughs> this is, oh, ta, ang dumi-dumi ng kotse, no? <laughs> This is Bisdak in Korea, your Boholana! Ajuma! <laughs> Good mood si Bis. Dapat madalas i-car wash kasi nga, nag-i-spray sila ng asin sa sa kalsada tuwing may snow, nag-i-spray sila ng asin.
아우, 왜 안 나와 이 띠부랑은. 아우,
So, matayan.
뭐 할까 도대체? 어? 뭐 하는 거야?
Nagra-rap na naman sila din sa'yo. One more time nga, ipadinig ang iyong rap. Dudiche. Dudiche. <laughs> Nagwiwiwi pa si Oma, kaya ano, matagal talaga yan si Oma maka, ano, matagal lang kasi nga, yung pagkilos niya ba, ano na, matanda na, ma, ano na guys, slow na. O, nandito na si Oma. Ah, dito na si Oma. Today is Saturday. Darating si Keun Eonni at sila yung mga anak niya, si Sojong at si Sodam, pati si Kun Gumubo. Magmi-meet kami sa sa bayan kasi mag ano na din kami today. Magbili na kami ng mga lulutuin, mga kakailanganin natin sa uh, Chinese New Year sa Seollal. So yun, sakto kasi today is market day, January twenty-five. Open po ang market. So doon tayo mamimili sa market, sa open market na mga pagkain na ihanda sa Chinese New Year sa Seollal. So tara na!
성우 오래간만에 보네.
오랜만이에요.
머리 깎았어?
네.
누가 깎았어?
<laughs> 엄마예요.
엄마가 깎았어? 아유, 우리 머리 까는 돈은 버네, 두 부자가. <laughs>
<laughs>
야,
왜?
Budget ni 엄마. 아. <laughs>
이게 나이 먹을수록 돈이 있어야 돼.
그럼, 그러니까 내가 돈을 주고 오지.
엄마 돈 많다.
양고 가도 내가 점심 안 먹고 댕겨.
그거 먹으면 돼. <laughs> 아, 돈이 있어야 돼.
돈 먹으면 안 돼.
그 노인네 돈 없어가지고 끼지지 이고 있어봐.
아이, 그럼.
하나로 먼저 가 그럼?
집 빌려주지 마라 앞으로.
아, 엄마 알았어요?
알았지.
<laughs>
차가 없던데.
아직 안 나와요.
차가 없던데.
Yes mga kabisdak, hindi pa rin tayo natapos sa isyu ng truck kasi yung aming truck na hiniram ng ating kapitbahay ay hindi pa rin isinasauli. Ewan ko ba, ito namang si Daddy Insoy, ano lang siya, naga-stress lang siya, nagamukmuk, sad siya, gano'n, nagagalit, pero hindi niya magawang kausapin yung kapitbahay tapos sabihin, yung magalit ba, tapos magdemand na isauli na yung truck. Parang gano'n, hindi ko rin siya maintindihan. Ay na, kung ako marunong lang ako mag-Korean, ay binatutahan ko na yan, tinawagan ko na yung ano, aming kapitbahay. Wala pa ngayon sa amin ang kapitbahay namin, no, hindi pa, wala pa dito sa bayan. Naghakot pa rin sila ng kanilang gamit sa kanilang restaurant. Ay, ay noong isang gabi, si Daddy Insoy talagang inaway ko. Sinabi ko sa kanya, oh yan, inisi-isi ka lang ng ating kapitbahay kasi sa sobrang kabaitan man mo, ang bait-bait mo sa mga kaibigan mo. Oh, ganon, yan. Mirisi gayod. Oh, lesson learned na yan kay Daddy Insoy na hindi talaga pwedeng magtiwala tayo kahit sino, kahit mga kaibigan mo mga kabisdak. Hindi na basta-basta magtiwala ngayong panahon na ngayon, na ngayong panahon na ngayon. Ah, basta yun na. <laughs> Ay naku, na-stress talaga dyan ako sa aming kapitbahay guys.
귀여우니까.
Ay na, gayon, ipabarang ko man gayon ng among kapitbahay. Oh, shout out, kinsa may taga Leyte? Sino taga Leyte? Si Kihor dyan. Ay, barangin natin itong aming kapitbahay. Anyway, ganito ako magsalita kasi natutulog pa, natutulog ang aking mga kasama sa bahay. O, ayan mga kabisdak, naggrocery muna kami dahil may thirty minutes pa kami natitira. O, dumating kami sa bayan ten thirty, tapos ang usapan namin eleven o'clock, magmi-meet kami. eleven o'clock pa kasi ang dating nila Kununi sa aming bayan dito sa Yanggu.
Egg. 안 어.
Tapos doon daw kami magamit sa open market. So ayan, yung thirty minutes natin dito tayo sa supermarket. Yung mga bibilhin niya, kailangan namin bilhin sa supermarket dahil sa open market wala mang itlog. Walang mga ganito guys. Yung mga hindi namin mabibili sa open market, dito namin binibili sa supermarket.
아, 그거 fish 무치개.
Dahil mas, mas maganda pong ma- mamili sa open market dahil mas mura po doon kumpara dito sa supermarket. No? So yung lahat na kinuha namin, yan po ang ating ihahanda sa Seollal sa Lunar New Year, Chinese New Year mga kabisdak. Ayan.
무지하게 싸네. 이거 이거 이렇게 가자.
이거 됐나?
난 애들한테
엄마 당국 이거 됐나요?
어, 국거리?
어. 소주.
조그만 거 산 거야.
조그만 거?
계란 사, 계란. 그 불알 달고 태어난 그 둘은 막 시원한 말 하는 안 주더만. 그거는 의당 괜찮아 그건. 아우 뭘 그 인간들은 돈 하나 보내주지 않고 어떻게 뜯어내는데 불알도 쪽밖에 없는 것들한테. 됐어 이제 됐나? 아유 이런 됐지. 에.
엄마 포인트 썼어? <laughs> 엄마 손, 손 잡아. 엄마 손 잡아.
이건 안 돼? 아니 굳이 뭐, 뭐, 뭐 설인데.
<laughs> 십,
아, 비교 가지고 사고 뜬다. 에이.
아, 십오만 원까지? 아, 이상. 십오만 원, 백오십? 아.
과일을 과일을 안 사니까 떡이 집에 있어. 집에 떡 있어. 얼마예요?
아니, 난 김치만두 막 김치만두. 예, 얼마예요? 이만 원. 이만 원? 이 정도 해. 다른 거 떡국은 안 필요하고요.
영호! 일로 와.
떡 있다고 엄마.
네.
Yes, mga kabisdak, may naganap po na malaking pagtatalo sa loob ng ating kotse. Uh, on the way kami sa open market, nagtalo pa sila. Ang sabi ni Daddy Insoy, huwag nang bumili ng tok kasi may three packs pa doon sa ref. Ubusin muna natin saka tayo bibili ng bago. Uh, si Biana naman is gusto niyang bumili ng tok kasi gusto daw niya na maraming tok sa loob ng kanyang ref. <laughs>
어?
What?
그 로맨틱하잖아.
Why romantic niya?
왔어. 왜? 와, 술 한잔 주시면 내 배사죠. <laughs> 아니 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 운전 운전해.
어, 그랬나? 아니, 아니,
아, 그거.
운전해야 돼 운전.
아, 이 동생하고 한 잔 먹으려고. 이거 한 잔 더.
배사 배.
안 먹으려면 먹어, 괜찮아.
배사 사야 돼.
뭐, 큰 거, 작은 거.
큰 거로 주세요.
저쪽에 큰 거야.
이거.
오빠야, 돈 여기 있어.
큰 거는 만 원, 작은 건 몇천 원.
큰 거는 만 원.
어, 이건 만 원짜리, 팔천 원짜리.
만 원 바닥이지 그럼. 응? 어, 이게 더 큰데 이게?
엄마, 왜 네가 가져가, 싶어.
예. <laughs> 술 한잔 주신 데도 먹어야지. 아,
아니, 집에 먹으려면 먹어, 괜찮아. 아, 집사람 보고 운전하면 되잖아.
그렇지. 집사람이 운전해.
어? 사과도 사세요? 아유, 다 사. 네.
야, 뭔가.
뭐.
아유, 진심으로 해라. 얘들 다 알아서 해. 이거 밥 먹었니? 만 원이 아니 뭐.
이게 만 원.
넘어가, 넘어가, 응, 넘어가 뭐.
이게
아, 양구, 어, 양구 해한 거야.
이게 만 원이에요? 이천오백 원.
양구 해한 거.
하나 더 만져요.
아, 소주는 민속이야.
야,
아, 그냥, 그냥, 태안에서 오셨어요?
동생, 안 팔아. 해한 거야, 나는 다. 아니면 돈 갖고 와.
얼마예요?
다 책임질게 아주. 만 원.
사과도 만 원이에요? 너무 싸. 너무 싼데?
아유, 나 엄마 웃었잖아, 너.
소주값도 안 되네. 아유, 잘 먹었습니다.
어, 그래.
아유, 많이 파십시오.
이거 봉다리에.
Yan ang isa sa kagandahan sa open market mga kabisdak kasi nagbibigay sila ng free at minsan ay nagbibigay din yan sila ng discount. <laughs> So ayun na, ako ang magdadrive kasi nakatagay man ito si Daddy Insoy. Nung una pakipot pa siya, o may nakita kaming dried ampalaya dito mga kabisdak yan.
Ah, 맞네. ampalaya.
Hindi po kinakain ng mga Koreano ang ampalaya fresh. Hindi po ginugulay nila no, kagaya ng sa atin na ginugulay natin, ginigisa. Sa kanila is uh, dinadry, tina-chop-chop, tapos dinadry at ginagawa po nila yung powder para gawing tsaa.
와, 한 번에 오천 원이에요.
May nakasabay po tayong monk, isang mongha yan mga kabisdak, Buddhist na mongha.
이거를 그럼 우리도 집에서 하면 되지 왜?
So ayun ang ano guys, nakakalula yung presyo ng mga pagkain tuwing winter. Grabe kamahal, especially yung fruits, mga gulay, ito tofu ang mamahal guys.
Yan.
Yan po ang dahilan kung bakit marami kaming iniimbak na pagkain tuwing uh, harvest time. Kasi yun nga, mahal po sila pagkadating sa winter. Iikot ko muna kayo sa kanilang open market kung ano ang kanilang mga tinda habang hinihintay namin si Kununi dahil dito nga sa open market kami magamit. Ito po yung roots ng lotus guys. Yan. Si Chagun Uni, magaling po siyang magluto ng lotus root. Eh, hindi ko alam ang recipe niya mga kabisdak. Aaralin ko muna tapos ipapakita ko sa inyo, no. So, nandito na sila Kununi at kung gumubo si Sujong at si Sudam ay nandoon lang sa sasakyan. Hindi na bumaba kasi nga malamig. At bumili na rin ng squid si Bianan at mga isda.
갑니다. 옳지. <laughs> 한 번 더.
음.
입에 삼켜야지.
내가 먹어, 정우야.
걔가 일하러 온 애가 용수권이 있어.
컴퓨터처럼 긁어서 나오는 그런 거였던 것 같은데.
누나 아니 다 우리나라 알고 있는데.
와우. 언제?
아니야, 우리나라 돈이 아니어도 봤지.
모르겠어.
Di ba ang swerte ng ating kababayan mga kabisdak? Last week ay nanalo sa lotto worth twenty million pesos. Pesos mga kabisdak, twenty million. Ay, ang saya-saya. Kabayan, balato naman dyan. <laughs> So may nakakatuwang kwento pala ako sa inyo mga kabisdak. No, nung nasa open market pa kami kanina is may natira po sa binigay ni Binan sa akin na three hundred ten thousand won, may natira na one hundred thousand won. So ang sabi niya sa akin, ibili mo ng sapatos kasi wala kang sapatos na pang winter. Tapos sabay turo niya sa mga sapatos na pang matanda. Sabi ko, ayaw ko niyan, Biyanan, kasi pang matanda yan. Ayaw ko ng ganyan na style. <laughs> So ang nangyari, binigyan na lang ako ni Biyanan ng fifty thousand won. Ako na, ako na lang daw ang mag-order online. At <laughs> sabi ko sa kanya, wag na kasi marami man akong shoes, winter shoes sa bahay. Ay nag-insist man si Biyanan kasi nakikita niya palagi isa lang ang shoes na sinusuot ko kapag pumupunta ako sa bahay niya. Yung pang uh, day to day, everyday use ko daw ba na winter shoes. Ah, sige, hindi na lang ako tumanggi para wala nang ano. <laughs> Pagkatapos namin kumain ng lunch ay dinala namin sila dito sa isang coffee shop <laughs> para kumain ng tinapay at syempre uminom ng kape. <laughs> In-insist man ni Kuno na siya ang magbabayad sa ating lunch, so ako na lang ang mag-treat sa kanila dito sa coffee shop ha? Kasi nakakahiya naman ako kabisdak na sila na lang lagi ang nagtitreat sa amin. So this time ako naman ha. <laughs> Kasi may sahod naman tayo dito sa Y T. Maraming salamat mga kabisdak!
아이고 맛있는 청국장을 먹었는데.
지갑 해야지.
그럼 그럼 당연하지.
유튜브 많이 받았어요.
At dahil dyan, <laughs> ay babatiin natin ang ating mga subscribers, ang ating mga viewers, especially kay Ma'am Jingjing. Isang belated happy birthday, Ma'am Jingjing Aguliana from Marikina City, at kay Sergeant Edward Aguliana. Happy viewing kay Ma'am Purisima Jorvina. Shout out kay Tatay Roderick De Vera. Happy birthday sa January twenty-nine, bukas. Happy birthday, Tatay Roderick De Vera, and advance happy birthday sa February one kay Ma'am Jenny Villunes. Shout out sa lahat ng mga senior and P W D ng Executive Building Pampanga. Greetings from Ma'am Elsa Di Maano. Hello kay Ma'am Rosa Ereso from Taytay Rizal. Hamizola, Zenobio, Inaldo, Balete, and Cejas family. Shout out sa inyong lahat. Greetings from Ma'am Juliet Hamisola. Shout out kay Ma'am Lucy Dasilio. Advance happy birthday sa apo ni Erlyn Esdrelon sa January thirty. Happy birthday, Chisel Mar Esdrelon from Iloilo City. Happy birthday, Chisel Mar Esdrelon. Hello kay Ma'am Mai from Muntinlupa, Ma'am Les and her students, Hachi, Kimchi, and Gucci. Shout out Ma'am Jemery V. Hello din kay Sir Larry Boy and belated happy birthday kay Ma'am Merami Cordero sa January twenty-seven ang kanyang birthday. Uh, belated happy birthday, Ma'am Merami Cordero. Hello kay Ma'am Maricel Bohol from Catarman, Northern Samar. Advance happy birthday kay Ma'am Shainine Quezana. Oh, advance happy birthday, Shainine Quezana. So ito po ang kanilang cafe. Konting tinapay lang ay in-order nila kasi nga busog pa galing sa lunch. At si ito naman si Little Insoy ay nagustuhan niya po yung hindi ko alam, hindi po ako hindi po ako familiar sa mga ano guys, pangalan ng mga tinapay. Basta kay mga tinapay yan. <laughs> So ayan, napachillax-chillax lang muna kami this time kasi bakbaka naman sa Martes. O today mga kabisdak, Martes man ngayon no, sa Sabado. Sabado man ito na video guys. Tapos ngayon lang natin i-upload kasi ako nag-upload po ako every Tuesday, Thursday, and Sundays. Three times a week lang po tayong nag-upload. So today Martes is busy-busy po ako kaninang umaga, early morning. Nagbakbaka na kami sa kusina. Abangan nyo na lang po sa ating next vlog no, ang ating preparation, ang ating paghahanda, pagluluto sa kusina. Uh, this vlog is yung pag-shopping lang natin sa mga foods na kailangan ihanda sa Lunar New Year. So ayan mga kabisdak, ang in-order namin, kami mga ajuma, <laughs> kaming tatlo, si Bianan, si Kunoni at ako, ang mga ajuma. Mga latte ang aming in-order, hot uh, green tea latte. Ang mga lalaki ay ice americano, pati na rin yung mga da- dalawang dalaga, ice americano na hindi ko maintindihan bakit ice americano eh ang lamig-lamig naman ng panahon. Itong si Little Insoy ay syempre tubig lang sa kanya at saka tinapay. Umakyat kami dito sa second floor, oh, para tingnan ko gaano ka-aesthetic itong ano nila guys. <laughs> Second floor nila, oh, oh, ang ganda na kanilang chandelier. Ay, what a swing! Round the chandelier! Round the chandelier! <laughs> Ganito ako mga kabisdak pag napapagod kung ano-ano na lang ang naiisip ko, no? So thank you so much mga kabisdak sa pag-view, sa panonood. Till next time, see you on my next vlog. Ingat lahat! Happy New Year! Happy Lunar New Year mga kabisdak!